Sabi ko nga sa inyo, kaliwat kanan talaga yung kapalpakan ngayon sa ano natin, sa panahon natin ngayon. Alam nyo ba na 600 gigabytes na files ang nahack at kasama po dyan sa 600 gigabytes na yan, 600 gig. Parang napakaraming impormasyon yan kasi napakaliit lang nung mga ID, information, telephone number, email address, addresses, name, full name. Napakaliit na file lang po niyan. So sa 600 gig na information na ganyan, hindi natin alam kung ilang milyon na information yung nandiyan dyan sa black market, ha. Yung mga info, lahat, halimbawa ako, meron akong info sa PhilHealth. Na-expose po yung aking personal information. Alam mo yung personal information, ano? Napaka-importante niyan kasi sa totoo lang, ang dami na naman tumatawag-tawag, nagte-text-text sa atin ng mga promo-promo, hindi naman tayo sumasali. So ito ang ano natin, ito ang problema natin mga bossing, yung ating mga information ay nandiyan dyan na sa black market. O pwede na yan gamitin sa kung saan mang krimen, sa kung saan mang scam. O dahil itong ating PhilHealth na hack, na ransomware, hindi ko alam sino nanonood ng Bold dyan. Siguro may nanonood ng Bold phishing ano, link, kinlik niya, tapos nadali yung kanilang server. Napasok ng ano, ng malware, ng virus. So ayun nga, nakuha nila, nakakuha sila ng 600 gig worth na mga information ng mga members. So yari tayo dyan. O tingnan natin tong balitang are.
Upload na sa isang messaging app ng Medusa Ransomware Group ang mahigit 600 gigabytes na files na nahack umano nito mula sa PhilHealth. Karamihan sa mga yan eh mula sa mga empleyado ng ahensya. Nakatutok si John Consulta.
Pasado alas 4 ngayong hapon nang i-upload sa isang Telegram channel ang mga files na ito. Ayon sa Department of Information and Communication Technology o DICT, bahagi ito ng mga na-hack na datos ng Medusa Ransomware Group mula sa PhilHealth. Ayon sa DICT, aabot sa mahigit 600 gigabytes ng datos yan. Ang pag-upload, ginawa 2 araw matapos
O sinasabi nila empleyado, nek-nek nyo. Hindi empleyado yan, yung mga members ng PhilHealth, yun yan, mga information na yan, patay tayo dyan. Kaya alam nyo ba kanina, natutulog ako, ang aga-aga, mayroong ring ng ring sa cellphone ko. Sabi ko, sino ba to? Aga-aga. Sinagot ko. Sabi sa akin, ay ano po, ako po ay ano ganito ganyan sa prom, ang ano pa, ang ginamit pang pangalan is yung palayaw ko. Oh, ay, by the way, Mr. Ganito, ako po si ganyan, ako po ay tumatawag just to ask, balak niyo po bang magregalo ng Samsung?
Regaluhan ko Samsung. Kasi po, bibigyan ko, gagawan ko po kayo ng voucher kung gusto niyo pong bumili ng Samsung na mga monitor, LCD, cellphone, kahit ano, gagawan ko po kayo. May discount po kung ang magkanong discount na gusto nyo, gagawan ko kayo. O, punta po kayo sa website na ito, tapos ganyan. Sabi sa akin, ha? Sabi ko, wala akong balak. Tapos alam mo, tanong niya sa akin, eh sir, gusto lang pong malaman, bakit po wala kayong balak? Tarantado, sabi ko, ang aga-aga. Anong gusto mo, alas 8 ng umaga, isipin ko sinong reregaluhan ko ng Samsung? Ano ako, milyonaryo? First time yun. First time na may tumawag, usually text. Pucha, ngayon tawag na. O, binabaan ko. Mantakin mo, alas 8 ng umaga, gusto niya mag-isip ako kung sinong reregaluhan ko ng Samsung. Wala nga ako Samsung, magre-regalo ako ng Samsung. Gano'n na ang mga scam ngayon. O, pwedeng dito galing yan. Pwedeng dun sa national ID kasi nagkaroon ng leak sa information. No? So yan, medyo delicate tayo dyan. Ingat-ingat ha. Alagaan nyo yung mga matatanda, yung mga nanay, tiyahin, yung mga, uy, nanalo daw ako. Nanalo daw. Hindi ka naman tumaya, nanalo ka. Bantayan nyo sila. Sila ang may scam dyan, yung mga matatanda.
Magpaso ang deadline ng grupo para bayaran sila ng PhilHealth ng mahigit 17 milyong piso. Sa videong ito na in-upload sa isang website, makikita ang ilan sa mga bahagi ng nahack na datos tulad ng mga ID, picture, bank card, resibo, memo, kontrata, transaksyon at iba pa. Sa Telegram post, pati sa caption ng video, may paanyaya na i-download ng iba ang mga ninakaw na files. May tila pangungutya pa sa PhilHealth kung saan nagpasalamat ang uploader sa datos sabay sabing huwag daw tipirin ang information security.
Grabe, no? Tingnan mo. Yung mga scammer, pinagtawanan pa sila. Sabi, kayo kasi masyado kayong matipid. Puro kayo bulsa. Bulsa kayo ng bulsa. Pero yung mga information ng mga members nyo, hindi nyo inaalagaan. Gusto nyo kayo lang ay yumayaman. No? Binigyan ko na kayo ng pagkakataon. 17 million, ibabalik namin sa dati yung ano nyo. Yung inyong server. Mayroon naman kaming delikadesa. Mas may delikadesa kami sa inyo. Kung nagbigay kayo ng 17 million, sana binalik namin yung information na yan, dinilit namin, tapos tuturuan pa namin kayo kung paano nyo mapapalakas yung security ninyo. O ayan, eh, mas gusto, bayaan mo sila. Information naman nila yan. Hindi naman natin information yan. Yari na.
Ngayong ginawa na ng grupo ang naunang banta na ilabas ang mga nakuhang files, sabi ng DICT, dapat paghandaan ang anilay third wave ng pag-atake.
Nasa stage 3 na ng attack. Ito na yung final stage. Yung sinasabi ko, triple extortion stages. So phase 3 is yung ang aatakihin na nila yung mga tao na nakita nila dun sa kanilang database. Kasi mas prone na yun eh. I-spam nila yan, i-scam nila yan.
Ayon sa aming source sa NBI, may na-monitor na silang mga grupo na nagda-download ng mga na-hack umanong PhilHealth files na maaaring mauwi sa pagnanakaw ng credentials o sa mas malaking bilang ng online scams at identity theft. Kaya payo ng DICT.
Dapat mag-ingat tayo, lalo sa mga darating na mga spam text, scam.
Nyemas kayo. Kasalanan nyo yan eh. Tapos ngayon, pag-iingatin nyo kami, mga buwisit talaga kayo. Kanina, yung presidente natin gusto niya magsumbong kami sa mga hoarder tsaka mga smuggler. Ngayon naman kayo, kapalpakan nyo dyan sa data security. O, ngayon naman, o, mag-ingat kayo ha. Ihanda nyo na yung mga sarili nyo. Mantakin mo, mga ID natin nasa dark, dark market. Mga mukha natin, mga information natin, birthday, first and last name, addresses, nasa dark market. Punyemas na yan. Tapos ang sagot ng gobyerno, pinag-aalala, pinag-ano po namin ang mga mamamayan na kayo po ay i-expect ninyo na marami na naman pong mga scam text, spam messages, spam emails na marireceive kayo. Mag-ingat po kayo. Hayop kayo. Mga buwisit. Ingat na ingat kami sa information. Ingat na ingat kami magbigay ng information tapos mahahack nyo lang. Puros pa naman. Ang hirap pa naman dyan sa PhilHealth na yan. Ang hirap. Hingi nang hingi sila ng valid ID. Proof na ikaw yun. Tapos putya, hindi naman pala nila kayang pangalagaan yung info. Ngayon, nandoon na sa mga kriminal yung mga info natin. Paano na? Paano na tayo? Wala talagang silbi itong mga buwisit na ito. O, so yun na, ganun kalaki yung problema natin dyan. O, kaya ako na rin nagsasabi, mag-ingat kayo. O, pero dapat nanggagaling yun sa akin, hindi sa inyo. Dapat DICT, ang ginagawa ninyo, eh, binibigyan nyo ng assurance yung mga tao na hahanapin natin to, mabubura natin yan, matatanggal natin yan doon sa dark market, huwag kayo mag-alala. Yung inyong mga information, ibabalik natin. Dapat ganun.